Okay guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store Business guys. Ay eto, magbibigay na naman po tayo ng panibagong tips, panibagong uh, vlog na naman tayo dahil alam ko prone po tayo ng scammer sa mga sari sari store, ay tayo po yung target ng mga scammer. So eto, uh, i-share ko sa inyo dahil kahapon nga lang ay talagang uh, gusto tayong biktimahin ng isang uh, scammer. So eto, Uh, bilang uh, sari-sari store owner ay marami na pong nakakaranas at nakaka-encounter uh, ng ganitong uh, mga scammer. So mag-ingat po tayo dahil uh, hindi po biro ang ma-scam. So hindi po dalawang libo, hindi po limang libo, kundi mas mahigit pa doon ang kanilang ini-scam kapag hindi po tayo mag-ingat guys. So eto, uh, balikan po natin guys yung ating mga iba't ibang uri ng mga scammer. So yung uh, bigla-biglang pumunta dyan sa tindahan nyo, lalong-lalo na guys kapag ikaw ay baguhan o bagong uh, tayo yung uh, tindahan mo, alam ng scammer yan guys kasi ayan yung mga binabantayan nila. So eto, balik po tayo doon sa topic natin na scammer. So eto yon guys, ay pumunta dito sa kahapon, may daladalang mga produkto ng mga C D O. Ito yung mga produkto ng C D O na uh, gusto niyang uh, ibagsak dito sa ating tindahan. Hindi niya alam na mayroon po tayong uh, supplier ng C D O kaya o kaya mga frozen food, at talagang ito yung uh, Uh, iniingatan natin yung pagdating ng mga scammer. So ano nga ba yung uh, first move na ginawa ni scammer? So pagdating niya dito guys ay um, meron siyang pinakitang mga yung pa, mga presyo nila, yung mga picture ng kanilang product, product ng mga frozen food, walang pagkakaiba, parehas lang ng parehas nito. Pero ang uh, hindi niya alam ay marunong po tayong kumulatis ng uh, scammer. So ayun nga, uh, pagdating niya dito guys ay uh, pinakita na niya, nag-alok na siya ng uh, nag-alok na siya ng mga kanyang produkto. Sabi niya, uh, gagawin daw na bagsakan yung ating tindahan, magiging retailer tayo. Pero hindi po yung ganun ang procedure guys, kasi nung sinabi ng ganun na ang uh, magiging uh, ibabagsak niya ngayong uh, kahapon ay magiging twelve thousand na pesos, twelve thousand pesos na agad-agad. So saan ko ilalagay yung uh, items na ganun sa twelve thousand ay napakadami na po yun. Kung, kung talagang legit na siya ay uh, dealer, siya ay mag-o-offer ng uh, freezer. At tapos uh, unang-una kasi ng first step ng mga legit na mga dealer ay pupunta na agad yung uh, tindahan mo. Tapos isusurvey muna, titignan muna yung permit mo kung ikaw ay legit, titignan yung D T I mo, tapos uh, bibigyan ka ng agreement na uh, ganun nga, o-operan ka ng uh, mga produkto nila, tapos magbibigay ng uh, freezer, tapos kinabukasan mag, uh, darating na yung item. So ganun dapat yung kanyang ginawa. Pero on the spot guys, sasabihin niya sa'yo na kukuha ka agad ng twelve K, tapos uh, hindi na siya babalik, uh, kung kailan siya babalik hindi niya sinasabi. So eto ang uh, napansin ko na sa kanya kahapon nung uh, checking ko na yung kanyang uh, uh, lugar, kung taga saan siya, yung address niya ay hindi na siya na tumuloy. Kumbaga kukunin ko na yung papel, yung pinapakita niyang uh, papel parang agreement, kukunin ko na dapat yon, pero hindi na siya tumuloy guys dahil uh, mukhang nakaramdam kung uh, uh, hindi tayo kayang uh, iskamin ko. Eto, after ten minutes, after one hour guys, after one hour, uh, nagbukas ako ng Facebook ko, nakita ko yung friend ko na scam na siya. <laughs> Yung friend ko na may sari-sari store ay na-scam na siya. Same, same na tao, siya rin yung taong yun guys. So, uh, na- na-scam na siya ng twelve thousand. Uh, in-screenshot pa niya yung uh, tao. Tapos ayun nga, same nga nung nang, eh, pumunta dito sa store natin ay talagang na-scam siya. So ganun nga, ganun nga guys, tandaanan nyo yung kapag yung uh, dealer pumunta sa inyo, lagi nyong tandaan, magsusurvey muna yan, kukunin yung D T I mo, uh, interviewin ka, tapos titignan yung lugar mo, titignan yung place mo, kung talagang uh, kayang-kaya mong magbenta ng ganong item, kagaya ng mga frozen food, titignan yung uh, community kung mala, maraming tao. Yun po guys yung uh, talagang legit na legit yung ganun, pero on the spot na bibigyan ka ng items ay uh, hindi po ganun. Paano nga ba ang diskarte nilang mang-scam sa frozen food? Mayroon naman talaga silang produktong pinapakita sa yung uh, frozen food. Kaso nga lang pag binigay mo na yung perang twelve thousand, yung binigay nilang uh, produkto ay ang halaga lang ay nagiging three five lang guys. Malalaman mo na lang yon na three five lang yung halaga ng binigay sa inyo kapag nakaalis na yung scammer. So ayun guys, ang ating ang kanilang techniques, pinapakita nila sa harapan nyo na mayroong produkto. Ah, ikaw naman naniwala, hindi mo pa bini, hindi mo binilang yung binigay. Nakaalis na sila after two hours ay wala na guys. Hindi mo na sila mahahabol at hindi na sila babalik dyan sa tindahan mo. So mag-ingat po tayo sa mga scammer na ganito. So ayun guys, mag-ingat po tayo talaga sa mga ska- scammer na scammer talaga. Marami pong talagang uh, nambibiktima, lalong-lalo na kung ikaw ay uh, malapit sa highway at talagang mag-ingat ka dyan. So ito pa guys ang ating isi-share sa mga kapwa natin katim kasari, kapag lalong-lalo na kapag ikaw ay baguhan ay mala madaling madali kang maniwala o kaya mag, uh, ma- magiging palakaibigan ka dahil gusto mo nga magkaroon ng uh, customers. So isa pa natin i-share sa inyo guys yung ating mga customers na halimbawa baguhan lang siya, may motor na nakaandar dyan sa harap, tumigil tapos biglang bibili, ay magiging alerto ka na, bibili siya ng napakaraming mamahalin. Halimbawa isang rim na sigarilyo, isang uh, alak na mamahalin na tinatawag na Alfonso, basta mga mamahalin, ang dami niyang kinuha tapos pinaplastic sa'yo, tapos inabot mo na agad, hindi mo pa kinu- hindi mo kinuha yung bayad muna.
tapos nakaandar yung kanyang motor guys, ay ikaw ay tatakasan nun sa ganong uh, style nila. Dapat uh, kapag plinastic mo na ay hindi mo muna iaabot sa kanya, kukunin mo muna yung bayad guys para mas safe ka kasi marami na pong ganon ng bibiktima sa sari-sari store. So iyon, isa sa mga tips natin guys ay ingatan po natin, lalong-lalo na sa pagdating sa pera kasi napakahirap pong bawiin kapag ikaw ay na-scam ng mga ganong kalaki dahil uh, karam- karamihan sa atin ay maliit lang po yung ating tubo tapos magpapaluko po tayo. So uh, lagi natin tandaan na suriin po natin yung pumupunta sa atin na ahente dahil baguhan ka pa lang ay gustong gusto mong magkaroon ng ahente, ay huwag pong ganon guys. Uh, pag-aralan po natin ng maigi. Katulad nga po yung aking sinabi, ang totoong ahente ay magsusurvey muna sa inyo gaya ng mga um, U R C, uh, mga ice cream, magsusurvey muna dyan sa inyong uh, tindahan bago kayo uh, bibigyan ng agreement guys. So ayun, uh, lalong-lalo na doon sa mga GCash, mga online na uh, transaction, mag-ingat po tayo dyan dahil prone po talaga ang sari-sari store ng scam. At saka marami po tayong nai-scam, nababasa sa Facebook na nai-scam na uh, sari-sari store. So mag-ingat po tayo. Sana ay uh, tuloy-tuloy pa rin yung ating uh, pagbebenta kapag tayo ay naloko. Mag-move on na lang po tayo dun sa mga kapwa natin kasi kasari na na scam ay mag-move on na po tayo. Tapos mag-ingat na po tayo at ayusin po natin yung ating uh, pagbebenta. Huwag po tayo magbenta ng basta-basta dun sa taong uh, first timer na pumunta dun sa ating tindahan. So hanggang dito na lang guys yung muna ang ating latest update dito sa ating tindahan. Huwag po tayo magpaloko, huwag po tayo magpa-scam dahil nga napakahirap pong kitain ng pera. Kahit maghapon po tayo dito magbebenta, kapag na-scam po tayo ng ganong kalaki ay talagang napakalaki po ang impact sa atin. So yung mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel at napadpad ka, paki-subscribe naman yung ating uh, YouTube channel at ma-update ka dito sa mga araw-araw nating vlog. At sana makapulot kayo ng uh, aral dito sa ating mga vlog at saka dun sa mga O F W na gusto magtayo ng sari-sari store ay uh, pag-igian nyo po yan, mag-ipon po kayo, mag-ipon po kayo ng, maaga, ng marami dahil yan po ang, ang ating yung uh, trophy pagbalik nyo ng Pilipinas at mag-business po kayo. So hanggang dito na lang guys. Bye!